Magandang araw mga idol. So meron pala tayo ditong Emerald Dove. Yan. So may alaga tayo idol. Tingnan mo naman yan. Marami na idol. Nasa eleven heads yung Emerald Dove natin. Tapos yung zebra dove natin dyan, tingnan mo na may ibang kulay dyan, dalawa. Yan yung, kung tawagin dyan sa iba ay ano, sa amin dito lado. Yung green naman na yan ay manatad. Sa iba, dito sa amin ay bangun-bangun. Tingnan mo naman. So yung lalaki pala yan mga idol, yung may puti sa ulo. <clears throat> So yung may puti pala sa ulo mga idol, yan yung lalaki. Tapos yung babae naman yung walang puti. Ayan, tingnan mo naman yan idol. Ang ganda. At meron tayong binibigay sa kanila feeds. Yan favorite nila mga idol. So yan, ang ganda mga idol. So thirteen heads silang lahat yan. Ayan, ang ganda. Ayan. So gagawa natin sila ng pugad dyan idol, para dito sila mangitlog. Ayan, oh, ang ganda. Alright. Ayan. So yun lang mga idol. Maraming salamat sa lahat at God bless.